Mga ka-good morning! Good morning, good morning, good morning! <laughs> Ayan mga ka-good morning, no? So, big night namin ngayon mga ka-good morning. So, sana darating kayong lahat kasi yung mga kasama ko ay busy-busy na sila sa kakakain dito ngayon mga ka-good morning. Ayan, so, ito yung aming supervisor. Ayan, si Tita Ara. Ayan, na-stress daw siya kasi yung nga daw gagamitin niyang ano, damit, andun pa sa laundryhan. <laughs> At syempre, seryoso-seryoso naman si, ano, si Mami Len. Hi, Mami Len! Ayaw talaga niyang mag-hi.
Kilala ko yun.
Ay, ay, nagtatakip to si ano, si Sam. Hi, Sam Pinto.
Something ka.
<laughs>
Ano yan?
So, big night namin ngayon mga good morning at syempre pinaghahandaan ng lahat ngayon at syempre ako yung nakahandang-handa na. Mga good morning. So, busy-busy sila sa kakanguya ngayon dito mga good morning, no?
Kasi naman hindi ngumuya.
So, marami... <laughs>
Hindi makanguya.
Paano? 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 Kaysa?
Pag hindi makanguya, adik na.
Hindi? Huh?
Ba, naligo ka na ba, Veronica? Para hindi amoy panis.
<laughs> So, ayan mga good morning dahil big night namin ngayon. So, marami kaming pagkain ngayon dito mga ka-good morning.
Ah, lahat mag-toothbrush ha, para mabuhay ang ka-table ninyo.
Ayan, mga ka-good morning. So, look the stage mga ka-good morning, no? Ayan. So, ang ganda-ganda ng stage namin mga ka-good morning, no? Kumikinang-kinang sa sobrang gold na gold.
Ay, ang taray ni Tita, meron na siyang kapartner.
So, pwede na natin isanla. Ayan, ala, mga good morning, may lovebirds dito. <laughs> Ha? Bakit? Oh, ayan mga good morning, ayaw nila, no, mga good morning. So dito muna tayo mga good morning. Dito tayo sa ano, sa kusina. Ayan. So ito yung pinaka
Burahin ko makeup mo.
<laughs> ito yung pinaka <laughs> Hi!
Naasar na naman.
Ayan! So isa sa mga models namin yan, mga good morning. Ayan, si Honey at saka si Veronica.
Yes guys, 360 lang.
Ayan mga good morning.
Ako sabaw lang ng adobo, ayoko na ito eh.
So dito tayo mga good, wala pa natang tao dito, no?
Hi! Ito isa sa mga pinakagwapo naming waiter, mga good morning. Ayan. So dito tayo sa kusina, mga good morning.
Ay, pinila ko sa bawa.
Ayan, nandito na pala si tatay. Mga good morning. Ito yung pinakamasarap magluto na namin, mga good morning.
Opo, opo. Hindi naman masyado. Wag.
Ayan.
Good morning, opo, opo.
So good morning, baka maubos yung ka. <laughs>
Vlog-vlog ka na naman. Kinuto na, no? Ano to, tay?
So, <laughs> ano ba yung mga pagkain dyan?
Dog food, cat food.
Wow, so ang dami pala talagang pagkain. So sinong sponsor ng pagkain?
St. Peter.
Ah? <laughs> Sino sponsor ng pagkain ngayon?
Ito?
Oo.
Yung mga ano natin.
Wag ka pagpakabuso, baka hindi ka makahinga.
Boses.
Ito, asan yung damit mo talaga?
Hindi man. Wala nga, nandun nga sa laundry ko.
Bakit kasi pinadala mo pa doon?
Siyempre, gusto ko mabango ako. Hindi amoy panis.
Wow.
Sabaw lang gusto ko kaya.
So, ayan mga ka-good morning. So, kulang, wala pa pala yung mga iba, no? No, wala pa yung mga iba. So, ayan mga good morning, no?
Di ba dalawa tong lechon na to?
Asa may lechon? Asa may
Oo.
May lechon belly.
lechon? Uy, pahingi akong lechon.
Pinabili namin to kay Boss Nelson. Para may makakain tayo ng lechon.
Wow, pahingi ako. Ay,
Alaw.
siyempre kailangan nandito yung aming OIC. Ayan. Yung aming OIC. Mag-hi ka na naman! Ayan yung pinakagwapo naman. Ha, ano, happy birthday OIC. Ganon. Ayan. So, nasaan na ang lechon?
Sabi niya ano po?
Ha? Ay, andito si Sangre.
Kasi
Si Sangre.
Makakilala ko dyan ah.
Saan?
May fans ka ba dyan? Mamaya, akala ko Ah, hello.
Wala. Video man to siya.
i-upload niya pala.
Ayan, oh, upload ko pa lang to.
Mamaya makilala ko dyan, delikado.
Wow, famous siya. Kilala. Sangre, ano, Avatar. So, ayan mga good morning, no? Mamaya-maya na lang mga good morning kasi kakain ako mga good morning. So, ayan mga good morning, no? Nagkagulo sila sa kusina nang dahil sa lechon.
Mga patay ko.
Hala, mga patay gutom talaga sila mga good morning, oy. Hala, tingnan mo sila mga good morning. Nagkagulo sila sa...
Lang, chop lang ni tatay.
Hala, nagkagulo talaga sila sa lechon mga good morning. Hala, oy, Sangre.
Chop niya pa yung maliliit. Hindi pwedeng ganyan. Para makakain lahat.
Hala, nagkagulo talaga sila sa lechon.
Wala na. High blood na. Hati mo. Hati-hati kami dyan tayo.
Hala, oh. Oh my, masarap yung lechon.
Chop mo muna. Bye.
Hala!
Ay, talaga. Wala ba lalagyan?
Kunti lang ako ba?
Hala.
Bahala kayo dyan.
Hindi lalagyan.
Hala, nagkagulo talaga sila sa lechon.
Uy, grabe na. Hinati niya talaga.
Pakuha yung ano. Just
Ito na lang palagay, mami.
Basta sa akin, pinalayo ko na yung kanin ko. Okay.
Ayan, nagkagulo sila sa lechon. Ayun, oh.
Uy, oh. Grabe naman yan.
Wow, ang sarap ng lechon, uy.
Kasi lalagyan.
Tay, pahingi nga ako dito, tay.
Gusto niyo tanglad, oh.
Ay, ayoko yan, tay, uy!
Or lalagyan.
Gusto ng lechon.
Ay, hindi. Sibuyas.
Ay, oh, sibuyas.
Sibuyas yan, uy.
Oo, masarap yan.
Hindi pala tanglad yan.
Ayan. Ayan, mga ka-good morning, no? So, grabe yung big night namin ngayon, mga ka-good morning, ay punong-puno ng pagkain.
Chop mo muna tayo. Palitsyon si Lolo. Yan tayo.
Ayan, mga ka-good morning, ang sarap ng lechon belly.
Aba.
Ito, oh, mga ka-good morning, oh, ang sarap.
Parang hamon.
Wow! Sarap.
Magalaki ni tatay.
Wow, lechon talaga siya.
Chop, chop, chop.
Tinahit pa, oh. Parang hamon.
Paglilem ni iyo ay.
Uy, wala tayo mga tayo.
Ay, Simon. Ampo iyo ay, pag-iklem niyo.
Sarap.
Kaya gunawa na tamang kaya.
Ang sarap, mga good morning, grabe, no?
Oo nga.
Ayan! Ang sarap ng lechon, mga good morning, oh.
Ayan, maliliit na chop lang dapat.
Ay, lechon.
Hindi, chop pa rin.
Ito wala akong pakialam dito, no? Kung matirhan niyo yung iba. Kukuhan, basta.
Chop mo tayo, liit-liit.
Sandali, sandali lang. Kaya kukunin ko na itong naka... Ano ito, kung masisira yung ano natin.
Oo, oh, i-chop daw. Ang sarap ng ano. Busog na. <laughs> Nabusog. <laughs> Nabusog na si DJ ay. Dumighay na. Hala, Diyos ko, ano ba yan, oh?
Yan. Yan, ganyan dati.
Wow! Wow naman. Hiniwa na.
Lalagyan ulit, mami. Saan mo kumuha?
Kaya walang balat.
Yan. Hindi, bigay mo. Ay, kuha ka nga dun.
Saan natin lagay? Be, hingi
Dito, oh.
Huwag ka palalagyan niya.
ko natin lagyan.
Lalagyan. Diyan sa taas. Taas, taas. Halika!
So yan mga ka-good morning, no?
Malaki sa taas.
Mamaya-maya mga ka-good morning, itutuloy ko yung pagbablog ko mamaya mga ka-good morning.
Yan.
Kakain muna ako mga ka-good morning. So hello mga ka-good morning, no? Mga good morning, no? Mga ka-good morning, mga ka-good morning, good morning, good morning. So good morning. <laughs> So ayan mga good morning, no? So gusto lang magpakilala ng aming isa sa mga heartthrob na waiter. Ayan, no?
Hard rock naman.
At <laughs> isa sa mga heartthrob.
Hard rock nga ni.
Isa sa mga heartthrob na waiter namin, no, mga good morning, habang yung isang babae doon sa gilid, bising-busy sa kukuha ng pagkain.
Nakukuha pala ako.
<laughs> So ayan mga ka-good morning, no? So bago ang lahat mga good morning, no, ipakilala natin ang ating isa sa mga heartthrob na waiter.
Hard rock ng waiter naman.
Na isang 1 year siya na nasa ilalim ng dagat. <laughs> Ha? <laughs> Hindi kasi video to eh. Oo.
Pag pinost mo.
Ay, oo.
Good morning na!
So mga ka-good morning, hindi na natin pwedeng i-ano daw kasi <laughs> may confidential pala ang ating heartthrob na waiter, mga ka-good morning, no? So, iba <laughs> marami atras.
Diba,
<laughs>
maraming makikita ako ng mga chicks.
Ayop na yan.
Kita tayo ng mga chicks.
<laughs> Let's go. So, ayan mga good morning. So, hindi na natin matutuloy-tuloy yung pagpakilala sa isang heartthrob na waiter, mga good morning, no? So, pabayaan mo na yun sa mga good morning. So, ayan mga good morning. Mamaya-maya mga good morning at ako'y magbibihis muna mga good morning, no? Ayan. Ayan.